Alam mo ba na ang isang tao ay gumugugol ng halos isang katlo ng kanyang buong buhay sa pagtulog? Yan ay halos 30 taon para sa isang taong aabot ng 90. Isipin mo na lang, isang araw, nagising tayo sa balitang may isang tableta na kayang alisin ang pangangailangan nating matulog. Hindi na kailangan pang pumikit. Hindi na kailangan pang managinip. Ano kaya ang mangyayari sa mundo natin kung bigla na lang hindi na natin kailangan pang matulog? Anong gagawin natin sa dagdag na 8 oras bawat araw? Ang ideya ng mundong hindi natutulog, parang pangarap. Hindi na magpupuyat para sa exams. Sapat na oras para tapusin ang takdang aralin. Oras pa para sa libangan. Manggagawa, may dalawang trabaho, hindi na pagod. Mas kayang suportahan ang pamilya nang hindi nasasakripisyo ang kalusugan. Bagong magulang, hindi na mag-aalala sa gabing walang tulog dahil sa iyak ng sanggol. Parang perpekto, pero may nakatagong panganib. Ang pagtulog ay hindi lang pahinga, mahalagang proseso para ayusin ang ating utak. Sa pagtulog, nililinis ng utak ang mga toxins at basura. Ito rin ang oras ng pagpoproseso ng alaala at impormasyon. Kung alisin ang prosesong ito, may hindi inaasahang problema. Katawang hindi nagpapahinga, makinang hindi pinapatay, sa huli masisira. Mundo na hindi humihinto, ilaw ng syudad na hindi pinapatay. Mga tindahan bukas 24/7, opisina bukas 24/7, pabrika bukas 24/7, araw at gabi mawawala ang saysay. Walang katapusang siklo ng aktibidad. Katahimikan ng gabi, magiging malayong alaala. Mundo mas maingay, mas magulo, mas abala. Handang-handa ba tayo para sa mundong walang tigil? Ang ating katawan ay isang napakagandang makina na dumaan sa milyon-milyong taon ng ebolusyon. Ang pagtulog ay isa sa mga pinakapundamental na bahagi ng ating disenyo. Kung bigla natin itong alisin, kahit pa sa tulong ng teknolohiya, tiyak na may kapalit ito sa ating kalusugan. Ang mga doktor at siyentipiko ay matagal nang nagbabala tungkol sa mga panganib ng kakulangan sa tulog. Ito ay konektado sa pagtaas ng panganib sa sakit sa puso. Ito ay konektado sa pagtaas ng panganib sa diabetes. Ito ay konektado sa pagtaas ng panganib sa obesity. Ang ating immune system ay humihina kapag kulang sa tulog, kaya mas madali tayong kapitan ng sakit. Higit pa sa pisikal, ang ating utak ang pinakamatinding maapektuhan. Ang pagtulog ay mahalaga para sa ating memorya. Mahalaga rin ito sa ating kakayahang matuto. Ito ang panahon kung saan ang short-term memories ay nagiging long-term memories. Kung wala ito, mahihirapan tayong tandaan ang mga bagong bagay. Ang ating kakayahang mag-focus at mag-isip ng malinaw ay bababa. Para tayong laging groggy o antok kahit hindi pisikal na pagod.
Ang simpleng paggawa ng desisyon ay maaring maging napakahirap. Ang ating emosyonal na kalusugan ay nakasalalay sa pagtulog. Napansin mo ba na kapag kulang ka sa tulog, mas madali kang mairita o malungkot? Ito ay dahil ang pagtulog ay tumutulong mag-regulate ng emosyon. Kakulangan nito, mas matinding mood swings. Kakulangan nito, pagkabalisa. Kakulangan nito, depresyon. Sa mundong hindi natutulog, tataas ang mental health issues. Stress magiging pang-araw-araw at mauubos ang kakayahan nating makayanan ito. Isipin ang lipunan kung lahat ay irritable at emosyonal na hindi matatag. Simpleng hindi pagkakaunawaan humahantong sa malalaking away. Relasyon sa pamilya, kaibigan, katrabaho masusubok. Pasensya magiging bihira. Mundo puno ng galit at hindi pagkakasundo. Ang dagdag na oras ay hindi sapat para takpan ang pinsala sa panloob na kapayapaan at kaligayahan. Ang pagdating ng isang mundong 24 na oras, 77 araw, ay babaguhin ng tuluyan ang tanawin ng pandaigdigang ekonomiya. Sa unang tingin, ito ay tila isang malaking kalamangan. Ang mga pabrika ay maaring magpatuloy sa produksyon ng walang hinto na magpapataas sa dami ng mga produktong kanilang ginagawa. Ang mga serbisyo tulad ng customer support, pagbabangko, paghahatid ay magiging available anumang oras. Ang mga kumpanya ay maaaring doblehin ang kanilang kita dahil ang kanilang operasyon ay hindi na limitado sa tradisyonal na 8 oras na trabaho. Ang mundo ay magiging isang higanteng merkado na hindi kailanman nagsasara. Dahil sa dagdag na 16 na oras ng pagiging gising bawat tao, ang konsepto ng work-life balance ay maaaring tuluyang maglaho. Ang mga kumpanya ay maaaring asahan ang kanilang mga empleyado na magtrabaho ng mas mahabang oras. Ang 8 oras na araw ng trabaho ay maaaring maging 10, 12, o kahit 16 na oras. Ang presyon na maging produktibo sa lahat ng oras ay magiging napakatindi. Ang kompetisyon sa trabaho ay lalong titindi dahil ang lahat ay may mas maraming oras para magtrabaho, mag-aral ng bagong kasanayan, o magsimula ng sariling negosyo. Ang agwat sa pagitan ng mayaman at mahihirap ay maaaring lalong lumaki. Ang kaligtasan sa lugar ng trabaho ay magiging isang malaking issue. Kahit na hindi natin nararamdaman ang antok, ang ating cognitive function o kakakayahang mag-isip ay humihina pa rin kapag walang pahinga ang utak. Ang mga operator ng mabibigat na makinarya, mga piloto, mga driver ng bus, at mga doktor nagsasagawa ng operasyon ay maaaring magkamali dahil sa mental fatigue. Ang isang maliit na pagkakamali ay maaaring magdulot ng malaking trahedya. Ang bilang ng mga aksidente sa trabaho at sa kalsada ay maaaring tumaas ng husto. Ang presyo ng walang tigil na produksyon ay maaaring bayaran ng buhay ng mga tao. Bukod dito, buong industriya na nakasentro sa pagtulog ay guguho. Ang mga kumpanya na gumagawa ng mga kama, kutson, unan at kumot ay mawawala ng negosyo. Ang industriya ng mga hotel ay maaring magbago. Marahil ay mag-aalok na lang sila ng mga lugar para sa panandaliang pagpapahinga o libangan sa halip na mga silid na tulugan.
Ang mga gamot na pampatulog at mga sleep clinic ay magiging walang silbi. Ang pag-alis ng tulog ay hindi lang isang pagbabago sa ating pang-araw-araw-araw na gawain. Ito ay isang pagbabago sa kaibuturan ng ating kultura. Well, ang gabi, na dati ay panahon ng pahinga, katahimikan, pagtitipon ng pamilya, ay magiging extension na lamang ng araw. Ang mga tradisyon, pagbabasa ng bedtime story sa mga bata, tahimik na hapunan ng pamilya, simpleng pag-upo sa beranda sa ilalim ng mga bituin, ay maaring maglaho. Mapapalitan ng mas maraming trabaho, mas maraming screen time, mas maraming ingay mula sa labas. Ang ating mga ritual na nagpapatibay sa ating mga ugnayan ay maaring mawala ng puwang. Ang ating mga relasyon ay tiyak na masusubok. Sa isang banda, ang dagdag na oras equal mas maraming pagkakataon makasama ang mahal sa buhay. Mas mahabang panahon para sa libangan, paglalakbay, pakikipag-usap. Ngunit ang presyon ng 24 oras na lipunan ay maaring kumain sa oras na ito. Piliin, kumita ng mas maraming pera, umangat sa karera. Quality time mapapalitan ng quantity time na puno ng pagod at stress. Ang konsepto ng privacy at personal na espasyo ay maaring mabawasan. Kung lahat ay gising at aktibo, saan ka pupunta para mapag-isa? Ang bahay, dati santuwaryo, maaring maging lugar ng trabaho o walang katapusang aktibidad. Ang katahimikan ay magiging isang luho. Ang pangangailangan para sa oras na para lang sa sarili, pagmumuni-muni at pag-recharge, maaring hindi na matugunan. Ito ay humahantong sa pakiramdam na laging naka-on, walang pagkakataong i-disconnect. Ang sining at pagkamalikhain ay maaring magbago rin. Manunulat, musikero, pintor, maraming nagsasabing ang beste nilang ideya dumarating sa katahimikan bago matulog sa kanilang mga panaginip. Ang mga panaginip ay mayamang pinagkukunan ng inspirasyon. Kung wala na ang mga ito, saan manggagaling ang bagong ideya? Sa kabilang banda, dagdag na oras, mas maraming likhang sining. Ngunit anong klase ng sining ang lalabas sa isip na hindi nagpapahinga at hindi nangangarap? Ang isang mundong walang tulog ay mangangailangan ng napakalaking halaga ng enerhiya. Isipin na lang, ang bawat tahanan ay mananatiling may ilaw at gumagana 24/7. Isipin na lang, ang bawat opisina ay mananatiling may ilaw at gumagana 24/7. Isipin na lang, ang bawat gusali ay mananatiling may ilaw at gumagana 24/7. Ang ating kasalukuyang power grids ay tiyak na hindi makakayanan ang ganitong demand. Ito ay magtutulak sa isang napakalaking rebolusyon sa teknolohiya ng enerhiya. Mas malinis at mas mahusay na mapagkukunan, solar, wind, fusion energy. Ang krisis sa enerhiya ay magiging isang pang-araw-araw na katotohanan. Ang teknolohiya ay aangkop sa bagong pamumuhay, mga gadget at appliances para sa walang tigil na paggamit.
AI at automation tumatakbo sa likod, control, pamamahala at optimisasyon. Entertainment sa sabog, walang katapusang content at produksyon. Virtual reality bilang pagtakas. Teknolohiya, susi sa kaligtasan. Teknolohiya, sanhi ng pagkakahiwa-hiwalay. Isang malaking eksperimento ang pag-alis ng pagtulog. Regalo ng oras, isang bagay na laging sinasabi nating kulang sa atin. Ngunit ang tanong ay, paano natin ito gagamitin? Pag-unlad, pagkamalikhain, pagmamahal, pagkapagod, pagkabalisa, pagkawasak. Ang desisyon ay nasa ating mga kamay. Bago magmadali, pahalagahan ang biyaya ng pagtulog, katahimikan ng gabi, paglalakbay sa panaginip, pakiramdam ng pagiging sariwa pagkagising. Ang pagtulog ay mahalagang bahagi ng pagiging tao. Nagbibigay ito ng pagkakataong mag-reset, maghilom, mangarap. Kaya ngayong gabi, habang ipinipikit mo ang iyong mga mata, isipin mo, tatanggapin mo ba ang hindi na kailanman matulog? Ano ang handa mong isakripisyo para sa dagdag na oras?